In the larger scheme of things, Sara is unimportant. So please, do not file impeachment complaints. Sa malaking usapan, sabi ng Pangulo, ng mga bagay, eh hindi naman mahalaga si Sara, sabi po niya. So please, do not file impeachment complaints. Huwag maghain ng impeachment complaint. Ang tinutukoy po kay VP Sara. Bakit daw po? It will only distract us from the real work of governance. Gagambalain lang tayo nito sa totohanang pamamahala, trabaho ng pamamahala, which is to improve the lot of all Filipinos. Na yun ay ang paunlarin ang mga lahat ng mga Pilipino.